So ito na po yung mga poste dito sa may SIDC, preparation para sa paggawa ng tulay, no, from Davao to Samal Island, no. Ito po, unti-unti na po nabubuo itong poste na ito. At dito banda sa may kanto, wala na po yung tindahan dito, no. So na-demolish na. So ito po yung patungong Samal Island. So ito po yung update natin. So tara, let's go!
안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 보고 싶어 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like and share.
Alamin po natin kung magkano ang budget na gagawing tulay from Davao, Samal to Island Bridge Connectors. Alamin po natin. So tara, let's go! So ito po yung nasa labas, no, sa kanto sa may SIDC, Lanang. So ito po yung wala na po yung mga structured building, lalo yung nagbebenta ng sasakyan, wala na po dito. Na-demolish na kasi gagamitin po ito yung area para sa paglabas ng tulay from galing to Samal Island dito sa Davao City, no? So totally wala na talaga, clear na ang dito banda. So umaarangkada na talaga yung project ng Davao to Samal Island Bridge, no? At tila maganda ito sa taga Samal Island kasi yung Samal Island kasi gamit na gamit sa itong tulay para sa Samal Island kasi marami ng investors pumariyan, no? Maraming mga beaches, mga katulad ng Bridgeport, katabi lang ng Paradise, at marami ding nagsisatayo ang establishment diyan, no? Katulad dito, merong tinatayo dito Island Hills Village Resorts, Santo Niño. Barangay Santo Niño, Bapak Districts.
Island Garden City of Samal del Norte, Philippines. Meron pong di na develop dyan sa may Samal Island, no? So kaya ito ang tulay from Davao to Samal Island, kaya ginawa ito para yung mga tao tatawid sa Samal, hindi na dadaan sa barge at dito na sila dadaan, no? At para yung Samal Island makahabol naman sa Davao City sa pag-unlad, no? Kasi naiiwanan kasi yung Samal Island. Kaya yung Samal Island, so maraming pumapariyan, bumibili ng mga lupa upang pagtayuan sa kanilang mga bahay o ano-ano pa man, no? Marami diyang mga beach resorts nagsisatayuan. So gamit na gamit talaga itong bridge na ito from Davao to Samal Island, no? So ito hindi pa ito tulay, no? So ito pansamantala para gamitin sa mga truck, sa mga nagdadala ng mga materyales sa paggawa ng tulay.
At magkano ba ang nilaang pondo para sa paggamit ng proyektong ito from Davao to Samal Island, itong ginagawang tulay, ay ito ay inilaan na 23 billion pesos budget ang nilagay dito sa Samal Island Bridge Project. So ganito kalaki yung budget ng bridge connectors, no? 23 billion pesos po ang nilaan po dito para ito mabuo itong Samal Island Bridge, no? 23 billion. So this is it. Ito po yung budget ng Samal Island Bridge Connectors. 23 billion ang nilaan na budget po dito, no?
So tuloy-tuloy na talaga itong bridge from Davao to Samal Island. So hindi na talaga ito mapipigilan, no? Kitang-kita naman ninyo, no? Ang kahusayan, ang kabuuan ng project, no? Lalo na dito banda, oh, wala na talaga, oh. Clear na ang dito banda. Oh, andito naman, ito yung mga poste dito sa itong malapit sa may warehouse, no? Then ito yung pong alignment ng tulay. So ito po yung hindi pa itong tulay, no? Ito pa pansamantala para gamitin sa mga truck magdadala ng mga materials para sa paggawa ng tulay. So yun, hanggang dito lang yung update natin dito sa Samal Island. So please subscribe to my channel, CrispikorTV. I-follow po ng akong Facebook page, Crispikor FB. So thank you for watching. Kamsahamnida, annyeong, and God bless you all. Saranghaeyo.